May takot ka bang nararamdaman? Takot sa plano mong sisimulang bagong negosyo o may negosyo ka na ngayon pero kinakabahan ka na mag-expand o magpalaki pa ng negosyo mo kaya maliit ka pa rin hanggang ngayon. Yung okay naman lahat sa buhay mo, maganda pasok ng pera, wala ganong problema, pero yun nga lang, nandiyan ka pa rin hanggang ngayon. Hindi ka na umuusad, hindi ka na tumataas. Stuck ka na lang dyan. At malaki tsansa, hindi dahil puhunan ang problema. Malamang sa malamang, takot ang humahadlang sa'yo dyan, kasosyo. Kaya tapusin mo tong vlog na to, kasi pag naintindihan mo tong ipapaliwanag ko tungkol sa pagharap sa takot, eh mamani-maniin mo na lang din yung mga kaba-kaba na yan. Gaya ng kung gaano ko tignan ang mga nakakatakot na galaw sa buhay, eh gusto ko ring mapasa iyo tong pag-uutak na to, kasosyo. Kaya tapusin mo tong video na to, kasosyo, dahil malaki tsansa, eto na lang yung mahatak sa'yo pababa. Yang kaba mo sa dibdib. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako nga pala si Arvin Orubia, si kasosyo Arvin Orubia, at magti 20 years na akong negosyante. Di lang halata sa mukha, bagong gupit kasi ako today eh. At 7 taon na rin ako nag-upload ng video dito sa YouTube. Malamang ngayon ka lang nagka-interest sa negosyo, kaya ngayon mo lang ako nakakita. O tara, simulan na natin to. Eto muna kwento, kasosyo. May kikwento muna ako sa'yo. Nung bata pa ako, mga 8 taon siguro o 10 taong gulang, may krimen akong nagawa. Tama mga kasosyo. Krimen kasi mali at ewan ko kung labag sa batas. <laughs> Pero basta krimen. O ito nga ang storya dyan. Alam niyo yung mga panahong usong-uso yung pellet gun? Yung pellet gun, yung barel na ang bala eh yung bulitas na maliliit na plastic. May panahon sa buhay natin na usong-uso yan. At kung kaidaran kita, alam mo yung laruan na yan. May isang umaga dun sa subdivision namin na pinalabas ako ng mga kalaro ko dun sa bahay. Sobrang aga nun, mga 6:30 pa lang ng umaga, nangangatok na sila. At ginising ako ng nanay ko at tinatawag na daw ako ng mga kalaro ko. Paglabas ko ng bahay, may nakasabit na kung ano doon sa katawan ng isa kong kalaro. At yung nakasabit na bagay na yun, eh yun na nga yung mahiwagang shotgun. Na pag may shotgun ka na pellet gun nung panahon na yun, mabangis ka. Kaya kahit pupungas-pungas pa ako, eh gising kagad yung diwa ko sa mangha na merong shotgun na pellet gun yung kalaro ko. Dali-daling pinagyabang sa akin yun ng kalaro ko. At dali-daling sinabi na tara, labas na daw ako at mamamaril kami. Sa galak ko, syempre sumama ako kagad at excited na excited na ako mahawakan yung shotgun na pellet gun para masubukan. Kaya pumunta kagad kami dun sa kabilang street. Subalit, sa hindi ko inaasahan, ang mga babarilin pala namin ay yung mga bumbilya ng poste ng Meralco. Apat kami nun at naunang humawak ng pellet gun yung tatlong kasama ko syempre. Ako tamang masid lang. Ang ginagawa nila, tinatarget nila yung bumbilya ng mga poste ng Meralco. Tuwan-tuwa kami kasi pag tinamaan mo yung lagayan ng bumbilya ng poste ng Meralco, may tunog yun.
Nagbabounce yung bala ng shotgun dun sa takip ng bumbilya at sobrang satisfying yung tunog. At pag hindi tumama yung bala ng pellet gun mo dun sa lagayan ng bumbilya, eh mintis ka. At ang gagaling ng mga kasamahan ko, kada putok, rinig na rinig. Kaya palakpakan kami ng palakpakan. Eh di eto na. Ako na ang may chance ang gumamit ng shotgun na pellet gun. At sa unang pagkakataon, pinahawak yun nung palaro ko sa akin. Siya na naglagay ng bala, tinuruan lang ako magkasa at kung paano itutok yon at kalabitin. Unang beses kong hahawak ng shotgun na pellet gun. Ang pinakamaangas na laruan nung panahon na yon. Kaya nung chance ko nang gamitin yon, dahil ako ang huling gagamit ng shotgun na pellet gun, medyo napag-aralan ko na yung diskarte kung paano matututok yung shotgun dun sa takip ng bumbilya ng poste ng Meralco. Kaya, paghawak ko ng shotgun, dali-dali ko nang tinutok yun dun sa takip na kung saan may bumbilya at inasinta. Tinutok ko maigi, pinikit ang isa kong mata, at huminga ng malalim at kinalabit ang gatilyo. Sa unang pagkakataon, sa unang beses kong kumalabit ng gatilyo ng shotgun na pellet gun, napakasarap sa tenga ng tunog ng putok ng shotgun na pellet gun. At tila ba kitang-kita ko sa aking mga mata yung paglabas ng bala ng pellet gun sa nguso ng shotgun. At kitang-kita ko yung bala ng shotgun habang papalayo ito ng papalayo sa akin at papalapit ng papalapit doon sa takip ng bumbilya ng poste ng Meralco. Pa-excite ako ng pa-excite na marinig yung kalansing ng bala ng pellet gun na tumama sa takip ng bumbilya. Habang kitang-kita ko sa ere na papalapit ng papalapit ang bala ng shotgun na yon. At sa unang pagkakataon, habang papalapit ng papalapit yung bala ng pellet gun nung shotgun na yun, pasaya ako ng pasaya, pa-excite ng pa-excite, hanggang sa may narinig kami napakalakas na tunog na hindi namin inaasahan. At yung tunog na yun eh, boom! Sa hindi malamang kadahilanan, sa unang pagputok ko ng shotgun na pellet gun, natsambahan ko natamaan ang mismong bumbilya, mga kasosyo. Imbis na yung takip lang ang dapat kong tamaan, natamaan ko ng direkta yung bumbilya ng poste ng Meralco. At syempre, nagtakbuhan kami, kumaripas kami ng uwian sa mga kanya-kanya naming bahay. Dahil sa edad naming yon, alam namin na mali yung nagawa namin. Takot na takot kaming naghiwalayan at apat lang kami noon na nakakaalam. Nung araw na yon, una kong naramdaman kung paano kabahan sa buhay. Mula nung araw na yon, tuwing may nakikita akong truck ng Meralco o mga pulis, kabadong-kabado ako. Dahil alam kong may nagawa kaming mali, may nagawa akong mali, at alam kong anytime, baka may biglang kumatok sa bahay namin, hinahanap ako dahil nagbasag ako ng bumbilya ng Meralco nang hindi sinasadya. Basta takot na takot ako. Sa murang edad, na-experience ko ang matakot, ang kabahan, at hinding-hindi ko na yun makakalimutan.
Sa unang isang linggo, tamang hinala ako. Yung pakiramdam na parang may dadampot sa'yo dahil may kasalanan kang lihim na nagawa. Pagkalipas ng isang buwan, humuhupa na yung kaba. Pagkalipas ng mga 2 buwan, nakakatawa na lang yung mga kaganakan. Lumipas na eh. Pero may isang bagay na hinding-hindi na mawawala sa akin. Yung excitement na makagawa ng mali. Yung excitement ng thrill na may gawin kang kakaiba, may subukan kang bago na hindi mo alam yung pwedeng resulta, pero basta for the sake ng excitement, for the sake ng something na bago, eh gagawin mo. Kahit pa magresulta ito ng hindi maganda. At yung kwento ng buhay ko na yan, mga kasosyo, ang nagturo sa akin na masarap kabahan, na masarap na may gawing mali, na masarap ang buhay na may thrill. Hindi ko sinasabing gumawa ng mali ah. Masarap ang buhay na hindi ka sigurado. Yung kakaibang pakiramdam ng thrill. At yung pangyayari na yon, mga kasosyo, ang nagturo sa akin na mag-enjoy sa mga risking bagay, sa pagpasok sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Hinahanap-hanap ko siya. Dahil maaari, dahil dun sa experience ko na yan. Naramdaman ko nung bata pa lang ako, ang ma-excite, ang kabahan, at ang makalusot sa nakakabang pangyayari na yon. Na-addict ako dun sa pakiramdam na yon. Dun sa pakiramdam na medyo delikado. Sa mga nakalipas kong pag-execute ng mga negosyo, mga kasosyo, hindi tuloy-tuloy na tagumpay ang mga nangyayari sa amin. Hindi tuloy-tuloy na panalo, positive. Laging tagumpay, sablay, tagumpay, sablay, tagumpay, sablay. At every time na nasa tagumpay ang aking level sa pagnenegosyo, hindi ako nakokontento dun. Ako mismo ang gumagawa ng paraan para muling mailagay sa alanganin yung aking negosyo. Dahil hinahanap-hanap ko yung pakiramdam na hindi komportable. Hinahanap-hanap ko yung pakiramdam na medyo alanganin. And I seek progress. I seek risk. Hinahabol ko yan. Hinahanap ko yan. Yung bang pagkomportable yung sitwasyon, ako mismo naghahanap ng problema o kaya gagawa ng problema in the name of progress para mapunta ulit ako dun sa alanganing sitwasyon. At dun nagkakaroon ng progress sa mga negosyong hinahawakan ko, mga kasosyo. Dahil ako mismo ang addict sa risk. Ako mismo ang hindi masaya ng walang excitement, ng walang alanganin, ng walang delikadong sitwasyon. Yon ang gusto ko. I love the game of entrepreneurship. Gusto ko yung mundo ng pagnenegosyo kasi may risk, kasi hindi siya sigurado. May tsansang manalo, may tsansang matalo. Pero every time, may mapupulot ka namang bagong kaalaman. Sa mundo ng pagnenegosyo, mga kasosyo, ang kadalasang payo na matututunan mo o matatanggap mo sa mga business guru kuno, eh bago mo pasukin ang isang bagay, bago mo pasukin ang isang negosyo, sinasabi nila lagi na aralin mo muna maigi, mag-research ka muna, umattend ka ng mga seminar, magbasa ka ng mga libro, aralin mo lahat para wala ng risk, para siguradong panalo ka, para sure ang tagumpay.
Pwes hindi yun totoo, mga kasosyo. Kalokohan ang mga payo na yun. Na aralin mo muna para sure na hindi ka malulugi. Mag-research ka muna para sure ang tagumpay. Kalokohan yun. Walang ganun. Eto real talk, mga kasosyo. Kung may plano ka o balak na pumasok sa pagnenegosyo at from the very beginning, ang goal mo na ay aralin lahat, kabisaduhin lahat, matutunan lahat para hindi ka malugi, nagkakamali ka ng mundong papasukin, mga kasosyo. Kung ang goal mo sa pagpasok sa mundo ng pagnenegosyo ay matanggal lahat ng risk, nagkakamali ka ng papasukin. Dahil ang mundo ng pagnenegosyo ay ang laro talaga niyan ay ang pumusta. Ang mapunta sa alanganin na pwede kang matalo, pwede kang manalo. Yon ang mundo ng pagnenegosyo. At kapag sineek mo yung comfort, yung walang risk, yung puro panalo, doon ka talo. Dahil ang panalo sa mundo ng pagnenegosyo ay yung mga tao, yung mga negosyante, yung mga entrepreneur na doon sa risk nagtathrive, na doon sa risk natutuwa, na doon sa risk ginaganahan. Kaya ang risk sa pagnenegosyo, mga kasosyo, hindi iniiwasan yan. Hinaharap yan muka sa muka at makipagtawanan ka sa sarili mong takot. Dahil kung papasok ka sa mundo ng pagnenegosyo at hindi mo yayakapin ang takot, mali ka ng pinapasok na industriya. Ang mundo ng entrepreneurship, walang araw na walang risk. Kaya kung takbo ka ng takbo sa tsansang malugi ka at lagi kang kabado, maghanap ka na ng iba mong karir. Huwag ka na magnegosyo. Hindi tinatakbuhan ang kaba sa mundo na ito. Dapat matutunan mong maging masaya kahit kabado ka, kahit ilang taon na. Yan ang game ng pagnenegosyo. Yan ang game ng entrepreneurship. Inaalmusal mo dapat yung kaba. Tinatabi mo dapat sa pagtulog yung pagkadelikado ng sitwasyon mo. Kaya kung maliit ka pa rin ngayon hanggang ngayon, kung ang negosyo mo maliit pa rin, sigurado yan, natuwa ka na ng walang kaba sa puso mo. Nung una, oo, hinaharap mo ang risk, hinaharap mo ang takot. Pero eventually, nung nakakita ka na ng pera, ang ginawa mo na, nag-enjoy ka na dyan. Pag walang risk, walang progress. Pag hindi ka kinakabahan, ibig sabihin, stagnant ka na. May isa akong technique sa inyong ibibigay, mga kasosyo, kung paano harapin yung risk o yung takot mong promogreso o yung kaba mong mag-execute ng mga bagong bagay. Etong technique na to, eh gamit ko to after kong malugi ng tatlong negosyo. At eto yung technique na isang lasing lang dapat, move on ka na technique. Tama, mga kasosyo. Kung may papasukin kang venture, bagong execution, bagong negosyo, expansion, at kakaba-kaba ka, eto ang sukatan kung tama ang risk na papasukin mo. Na kahit matalo ka, ang ending, eto lang. Etong technique na ito lang. Kung all else fails, malugi lahat, Kailangan maglasing ka lang ng isang gabi, kinabukasan, move on na, start na ulit ng bago. Kung ganyan ang papasukin mong venture, kahit delikado yan, kahit alanganin yan, kahit hindi ka sigurado, worst comes to worst, eto lang dapat ang dulo mo. Magwalwal ka lang ng isang gabi, kinabukasan, dapat kaya mo na magsimula ulit ng bago. Wala ka na dapat na naiwan ng mga problema, mga naiwan na alanganin, bagong araw na ulit, bagong pusta na agad, bagong execution na agad. Dito lang naman nagkakamali ang mga negosyante. Sumusobra sa risk. Hindi ko sinasabing iwasan ang risk. Ang tinuturo ko sa inyo ngayong video na to, mga kasosyo, eh kung paano pumusta sa alanganin ng sapat, hindi sobra, hindi yung pusta sa isang negosyo o venture na sinangla mo na kahit lupa ng kapitbahay nyo. Yung buwis buhay na pusta. Hindi yun ang sinasabi ko, mga kasosyo. Ang sinasabi ko, yung tamang sugal. Kung malugi man, hindi nagtagumpay, niloko ka, ninakawan ka, nawala ang negosyo mo, at willing ka na mag-move on, isang gabi ka lang dapat magwawalwal, isang lasing lang sang sagaran. Kinabukasan, pag may ulirat ka na, kaya mo na agad magsimula ng bago at lahat ng problemang dinanas mo, wala na. Yan ang risk na sapat. Yes, pupusta ka. Hindi ko sinabing iwasan ng pusta. Ang sinabi ko, harapin yan, pero may limitasyon. At ang limitasyon, kung ang negosyo ba na ito na papasukin mo, eh hindi magtagumpay, gaya ng inaasahan mo, buhay ka pa rin ba kinabukasan? O kulong ka na baon sa utang? Hindi pwedeng ganon. Sa entrepreneurship, hanggat naglalaro ka sa laro na ito, okay ka. Ang problema lang sa entrepreneurship, kapag hindi ka na makapaglaro. Ibig ko sabihin, ilang beses ka man talo, pero laro ka pa rin ng laro, mananalo't mananalo ka rin. Ang hindi mo pwedeng mailagay ang sarili mo sa sitwasyon na hindi ka na makapaglaro ng pagnenegosyo. Napunta ka na sa sitwasyon na na-trauma ka na, nabaon ka na sa utang, iniwan ka na ng pamilya mo sa kagaguhan mo sa pagnenegosyo mo, nawalan ka na ng mga kaibigan, wala nang nagtitiwala sa'yo kasi niloko mo lahat. Hindi ka na makakalaro ulit. Natalo ka na, hindi ka pa makalaro ulit. Yon ang iiwasan yung sitwasyon, mga kasosyo. Yon ang game over para sa'yo. Kaya tinuturo kong technique, pumusta ka, oo, pero make it sure na isang lasing lang, isang gabi lang, bukas start ka na ulit ng bago. Move on na agad. Huwag mong ilalagay ang sarili mo sa risk o sa takot o sa kaba na kung pumalpak lahat, tapos ka. Mga kasosyo, hindi ako magaling magtagumpay sa negosyo. Alam nyo kung anong na-figure out ko lang sa buhay pagnenegosyo? Sa unang 3 lugi kong negosyo, sa unang 10 taon ko, hindi ko na-figure out kung paano magtagumpay. Ang na-figure out ko kung paano malugi ng tama. Naintindihan niyo yun, mga kasosyo? Ang pagnenegosyo, mananalo't mananalo ka dyan. Yayaman at yayaman ka dyan. Magtatagumpay at magtatagumpay ka dyan.
Pero Diyos lang ang nakakaalam kung kailan. Kaya ang gagawin mo lang, negosyo ka lang ng negosyo, na kahit magkanda lugi-lugi ka, start ka ulit ng bago. Testing ulit. Tatama rin yan, tsachamba rin yan. At napunta ako sa sitwasyon na yun, mga kasosyo. Sa 10 taon kong dilubyo sa pagnenegosyo, natutunan ko kung paano malugi. Na kahit malugi ako ng paulit-ulit, wala na akong pake. I love the game. At may mga negosyo na ako matatagumpay. At kahit may mga negosyo na ako matatagumpay, may mga negosyo pa rin ako nalulugi. Bakit? Never kasi ako nakakampante. Never ko kasing ginusto yung araw na hindi ako kinakabahan. Gusto ko laging may risk. Gusto ko laging may pusta. Gusto ko laging delikado. Gusto ko laging alanganin for the sake of progress. Ayoko ng stagnant. Pero may tamang pagkakamali. May tamang pagkalugi. At pag natutunan nyo kung paano malugi ng tama, diya ka magsisimulang tunay na kumita. Isipin mo maigi yan, mga kasosyo. Nasa pagkalugi ang tagumpay. The more na mamaster mo kung paano malugi, hinding-hindi ka na malulugi. Na kahit ilang beses kang pumalpak, ilang beses kang magkamali, ilang beses kang malugian, in a grand scale of things, panalo ka pa rin. Yan ang larong pinasok natin sa mundo na to, mga kasosyo. Kaya huwag mong tatakbuhan ng kaba. Huwag mong tatakbuhan ng risk. Mapasa, may plano ka palang magnegosyo o nagnenegosyo ka na, huwag mong tatakbuhan yan. Dahil dyan na magsisimula na hindi ka na lumaki. Bakit ko ba ito sinasabi sa'yo, kasosyo? Naniniwala kasi ako na ang entrepreneurship ang pag-asa ng bansang Pilipinas. Kaya hindi ko gusto na maging komportable ka na. Kaya hindi ko gusto na matroma ka sa pagnenegosyo. Kailangan mong promogreso. Kailangan mong lumaki. Hindi ka pwedeng ma-stuck dyan. Dahil ang kalaban natin dito, yung isa kang negosyante na naging komportable ka na. Napunta ka na sa comfort zone mo. Supot kang negosyante na nun. At eventually, mawawala ka ng parang bula. Kasi hindi ka na pumupuste. Hindi ka na nag-move forward. Hindi ka na nag-expand. Nakontento ka na kung anong meron ka sa negosyo mo. Kaya lalamunin ka ng mga negosyong may mas malaking risk appetite at mas may alam kung paano malugi ng tama. Dahil sa takot mong malugi, hindi ka na lumalaki. Yan ang kalaban natin, mga kasosyo. Kung ikaw na may-ari, mapunta ka sa pagiging supot na negosyante. Yung tinatakbuhan mo na yung mga susunod na hamon. Huwag mong takbuhan yan. Matuto ka lang malugi ng tama. Hindi buwis buhay na pusta. Malugi ka man, pagpag lang, start ulit ng bago bukas. Kaya kung ganyang klaseng negosyante ka rin, mga kasosyo, samahan niyo ko na maging negosyanteng malakas ang loob tayo. Hindi yung mga supot na negosyante na safe ang hinahanap. Hindi mga negosyante yon, mga supot yon. Ang tunay na negosyante, ang tunay na entrepreneur, pumupusta sa alanganin. Kasi naniniwala sila na pag nagtagumpay yung pusta nila, mas magiging maayos ang mundo dahil sa negosyo nila. Yon ang progress, mga kasosyo. Samahan niyo ako na maging mga negosyanteng malalakas ang loob tayo. Yung hindi tumatakbo sa risk. O mga kasosyo, kung may pinag-iisipan kang gagawin mo ngayon, bagong venture man yan, o expansion, o bagong negosyo, Execute mo lang yan. Tandaan mo lang na kung magkakamali ka dyan, kung malulugi man yan, huwag ka lang mapunta sa alanganin. Yun lang, magpa-progress ka na. Hindi tatakbuhan ng risk, hindi tatakbuhan ng takot, haharapin yan. Pero may guhit, yung pusta mo, kung masunog man lahat, buhay ka pa rin bukas at simula na ulit bukas. At syempre, yung marami kang natutunan sa na-execute mo. Hindi yung nalugi ka lang, wala ka nang napalang pera, wala ka pang natutunan. Huwag yung ganun pusta, luging-luging-lugi ka doon. Ikaw ang sumubok para pag nagkamali, ikaw ang natuto. Ayos? O sigurado ako may napulot ka dito sa video na to, mga kasosyo. O nga pala mga kasosyo, kung natapos mo ang video na to mula simula hanggang dito sa dulo, eh pwede ko ituro sa iyo yung technique ko kung paano mag-content tulad nito. Yung nakaupo ka lang kahit isang lugar at nagsasalita, walang edit-edit na mabangis, pero natatapos ng mga manonood mula umpisa hanggang dulo. Kung paano ko to nagagawa, ang magsalita lang pero nag-e-enjoy kayo, may technique kasi ako dito mga kasosyo. At pwede ko ituro sa ito, sumali ka lang sa ating content creation program. Tuturo ko sa iyo lahat ng tekniko sa pagko-content dahil ito ang kinalalamang ng mga negosyante ngayon. Ang mga entrepreneur na nagko-content, buhat pati kanilang mga negosyo. Huwag kayong matakot sa camera, kayo matakot sa sasabihin ng iba. Kahit wala kayong alam sa edit-edit o sobrang mahiyain kayo, sumali kayo sa program natin, KMCC, Kasosyong Malupit Content Creation Program. Tuturo ko sa iyo lahat ng tekniko sa paggawa ng content na napakasimple lang. Nagsasalita ka lang, makabuluhan ang sinasabi mo, entertaining mula umpisa hanggang dulo. Babahagi ko sa iyo yung mga sikreto ko dyan mga kasosyo. Message mo lang ako sa aking Facebook page kung gusto mo ring matuto mag-vlog. Ayos? O kung di ka pa nakasubscribe mga kasosyo, click mo naman yung subscribe dyan saka yung bell icon para notify ka tuwing may bago akong upload. Like mo na rin to o mag-comment ka na rin dyan sa baba mga kasosyo kung nagkaroon ka rin ba nung shotgun na pellet gun. Share mo na rin to sa mga kakilala mong takot mag-execute o mag-expand. Paalam na muna mga kasosyo, salamat sa oras nyo at sa tiwala sa akin. Glory to God, I love you, God loves you mga kasosyo. Trabaho malupit tayo. Let's change the world. Bye-bye!